Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kabayan. Kung saan mang parte ng mundo kayo naroon, ay sana po kayo ay laging masaya at nasa magandang kalusugan. Ang re-reaction na natin ngayon mga kaibigan na itong sinabi ni Christian Monsod at yung sinabi ni Tolentino mga kabayan na alam niyo yun, sinabi nga niya nung Monday na hindi na dapat ituloy ang impeachment na to. Hindi na tatawid ng 20th Congress mga kabayan dahil daw constitutionally, alam mo yun, may problema siya mga kaibigan. Pero panoorin muna natin itong mga video, itong maiksing video mga kaibigan na sinabi ni Christian Monsod tungkol kay Tolentino.
In the case of impeachment is explicitly said in the Constitution.
Mm-hmm.
But what they are saying is because there's no more time, then that means it should be dismissed, which is...
Oh, yeah, that's in the first place, that's a stupid comment.
Stupid comment mga <laughs> kaibigan. Stupid po mga kaibigan si Tolentino sa mata ni Christian Monsod. Okay, tuloy po ulit natin mga kabayan na stupid si Tolentino sa mata ni Christian Monsod.
Right? Because parang sinasabi nila na they're protecting the public servant or agent of the sovereign people, protecting them rather than protecting the people.
Yes. The people.
That is, hindi yata nagbabasa ng Constitution yan eh.
Ayun mga kaibigan. <laughs> Hindi nagbabasa ng Constitution itong kupal na si Tolentino mga kaibigan. And then panoorin naman po natin yung kanyang masalimuot na pagpapaliwanag na ginawa niyang sobrang parang alam mo yun, napakakomplikado. Kumbaga eh, nagluto siya ng isang recipe na hindi natin alam kung ano ba talaga mga lasa o <laughs> panoorin natin mga kaibigan, saka natin paliwanag. Eh, talagang ako kupal na kupal dito kay Tolentino eh.
The staggered elections would involve 8 senators per election cycle.
Oh.
Similar to the United States, they have 100 senators, but 67 senators would remain.
Oo.
So
Ito yung sinabi niya mga kaibigan nung anong debate nung Monday.
theoretically, mathematically, numerically, they would have a quorum as well as a two-thirds vote sufficient to acquit or convict. So ngayon, wala nang ganun ngayon. We only have 12.
Wala na.
The rules of the U.S. Senate is practically different from the rules of the Philippine Senate. So all the jurisprudence that I've been saying, no offense to them, won't apply, especially if you mention the Pickering case, the Judge Lauterbach case, the Clinton case, and even the recent Trump cases in the United States.
Updated daw siya, ha?
Nag-aral po ako, kumuha po ako ng bar exams din ng US Constitutional Law during my younger days. So, pero sinasabi ko po ganito.
Sus.
Tapos na ang 19th Congress is different from the 20th Congress. The business of the 19th Congress is totally different from the prospective business of the 20th Congress. At more than that,
Yung business daw ng 19th Congress ay different sa 20th Congress, ha?
I've been saying this, the case was received by the 20. Hello? Nawawala.
Yes, we can hear you.
Hello. The case was received by the 19th Congress, and the jurisdiction of an impeachment court is vested by law or the Constitution. The 19th Congress cannot confer jurisdiction to the 20th Congress. We're not constitutionally allowed to do that. So those are the basis of my reasoning, ladies.
Okay, but
Ayun, so hindi daw constitutionally allowed ang 20th Congress na kunin yung impeachment ni magnanakaw na Sara Duterte, mga kaibigan. So, ang talaga nga pinaplano nga dito, mga kaibigan, i-dismiss agad. Diba? Yan agad ang talagang target nila kasi ayaw nga talaga kasi nilang marinig na tayo yung ebidensya. Pero ito yung take natin dyan, mga kabayan, na kasi 'di ba, ang nakalagay sa Constitution, the trial shall forthwith proceed. Meron ba dong sinasabi na pagdebatihan? May sinasabi ba dyan na i-dismiss? Ang nakalagay dyan, the trial. Wala dyan sinabing mag-conduct muna kayo ng voting, mag-conduct muna kayo ng debate, mag-conduct muna kayo ng ano, then saka kayo mag-trial. Ang nakalagay dyan directly, mag-trial agad kayo.
Diba? That trial. Oh. Ay ano ba yung mga trial procedure? Pupunta ang prosecutor. Sasalita sila. Oh, dadating din. Nandun din ang defense. Magsasalita din sila. Then, presentahan ng mga ebidensya. Oh, kailan mangyayari, mga kaibigan, yung botohan? Sa huli, mangyayari yung botohan. Ay, ang ginagawa ngayon nila, inuuna nila yung botohan, saka, mga kaibigan, saka magdi-decide yung trial. Diba? Ang labo, diba? Napakalabo kasi wala po talagang binabanggit sa Constitution na may botohan muna bago simulan ng trial. Anong malinaw na sinabi doon? Kapag naisampa na sa Senado ang articles of impeachment, dapat agad itong simulan forthwith. Wala doon sinasabing i-dismiss, ha? Wala doon sinasabing botohan. Alam nyo na naman siguro ang salitang forthwith. Diba? Proseso ba sa US? Merong botohan bago ituloy ang trial? Wala po, mga kaibigan. Ha? Kapag ang House of Representatives din dun sa kanila nagpadala ng articles of impeachment sa Senado, walang botohan kung itutuloy o hindi ang trial. Obligado po agad ang Senado, mga kaibigan, na umupo dyan. Diba? Makikinig sa ebidensya ng prosecution, ng defense, at sa dulo, doon, pag natapos na yung trial, trial pa rin eh, saka po magbibigay ng guilty o hindi na boto. Diba? Ang mga senador, hindi po dapat bumoboto muna bago ang trial sapagkat ang tanging trabaho po nila dyan, maglitis at magdesisyon. Hindi po hadlang ang proseso bago. Ha? Hindi po hadlang yung proseso bago po sila magsimula. Kaya mga kaibigan, napakawalangya na itong paglilitis ay ginagawang politika talaga. Diba? Balak gamitin po para sa kanilang mga political na alyansa. Diba? Yung political decision nila dyan, eh talaga namang nangingibabaw, mga kaibigan. Wala na yung constitutional duty. Diba? Kapag isinampa ang impeachment, aba, eh, official ka na, korte ka na, manunumpa ka na dyan. Senator judges na kayo. Diba? Wala na kayong option dyan, hindi kayo tatakas dyan. I-proceed yan.
Diba? Hindi po ano yan eh. Sinasabi nga hindi yan ordinaryong bill. Oh, kapag umupo na po ang Senado bilang impeachment court, hindi na po sila mambabatas. Uupo sila under oath, diba? Ang mandato nila, ano? Pakinggan ng ebidensya. Yung magkabilang panig, mga kaibigan, pakikinggan nila. <laughs> Diba? Hindi sila pwede magdesisyon bago pa magsimula ang paglilitis. Ah, wala pa nga silang nagagawa dito sa 19th Congress eh. Napakahalaga na naisampa yan sa Senado. Ay ang nangyayari, prejudgment na agad mga kaibigan. Malinaw na bias at hindi po sila patas. Diba? Ano yung ginagawa nila nga yan? Tulad ni Tolentino, yung sina Bato de la Rosa nga, ano, matatawag natin sindikato. Anong ginagawa ng mga yan mga kaibigan? Yung pong teknikalidad na ginagawa nila dyan na pagsasabing hindi nga makakatawid. Ha? May sinasabing, alam mo yon, business daw ng 19th Congress lang yan. Anong ibig sabihin nila dyan mga kaibigan? Yung paraan po ng anong yan, na ginagawa nila yan, paraan po yan ang pag-iwas. Hindi po paglilitis, di ba? Yung dismiss agad, eh taktika po yan para iwasan yung ebidensya. Takasan yung pagnanakaw ni Sara. Ano bang mapapala ng mga hayop na to mga kaibigan? Bakit ba nila pinipigilan yung impeachment? Anong mapapala ng mga hudas na to? Pag naupo si VP, sekretary si ganon. Ha? Ikaw ang mag-head dito. Ganon ba yan mga kaibigan? O tigwa 100 million kayo? Ha? Hindi natin alam mga kaibigan kung bakit pinipigilan nila. Hindi naman talaga dapat eh. Kung wala silang tinatago, iusad yung trial. Wag na nga sabihin impeachment eh. Trial kasi yun na nga. <laughs> Yun lang yun nakalagay sa Constitution eh. The trial shall forthwith proceed. Litisin agad mga kaibigan. Trial. Diba? So, walang sinasabi talaga sa Constitution na pwedeng i-dismiss. Ha, yung trial na yan. Ang tanging nakasaad, the trial shall forthwith proceed. Trial, mga kaibigan, hindi voting. Ha? Kaya hindi pwedeng paupuin ng mga senador ang kaso, yung talagang itago nila sa cabinet. Gagalawin po nila talaga yan mga kaibigan para tuluyan pong marinig natin Obligasyon po yan, di ba? Protektado tayo dyan sa batas na yan laban sa pagnanakaw ni Sara Duterte. Di ba? Yan ang protection po ng konstitusyon. Di ba? Obligasyon yan, hindi po yan option para sa mga walang hiyang sindikatong senador dyan. Shall ang ginamit. Bakit? Mandatory kasi. Hindi optional. Forthwith, pabilisin. Trial, anong ibig sabihin ng trial? Paglilitis. Hindi botohan. Hindi po botohan ang merit kung bakit paaalisin natin si Sara, mga kaibigan. Ha? Ang prosecution magpapakita ng ebidensya. Ang defense magpapakita ng ebidensya. Ang mga senator judges hahatol pagkatapos ng buong proseso. Ay mga kaibigan, sari-sari po mga talagang ginagawa nga, alam mo yun. Hindi alam na alam nila, hindi yan legislative. Judicial po ang nagiging nature nila dyan. Diba? Ay aktong ano pa rin, mambabatas pa rin ang tingin nila sa korte. Pag nasa, alam mo yung pag nabago na yung Senate, nagiging court na, ay mambabatas pa rin ang tingin nila. Diba? Hindi sila umaaktong parang huwes. Oh, diba? Kaya nga itong ginagawa nilang preliminary dismissal sa Senado, mga kaibigan, hindi po yan na hindi ito korte ng technicalities. Wala ka diyang sasabihin technicalities. Kasi court yan, di ba? Wala sa konstitusyon na nagsasabing pwedeng ibasura ang articles of impeachment bago pa ito simulan ng Senado o iba pang Senadong darating. Diba? Ang sino mang senador na nagsusulong ng dismissal bago ang trial, unang-una, nilalabag ang konstitusyon, inaabuso yung kapangyarihan nila, yung layunin ng accountability ng konstitusyon, winawala nila. Ano ang kanilang binibigyan ng priority? Yung kaalyadong nagnakaw. Grave abuse of discretion yan, mga kaibigan. Mali-mali ang mga, alam mo yun, abuso sa paggamit ng, alam mo yun, discretion nila, mga kaibigan. Di ba? Kaya nga, lagi nating sinasabi, sindikato ang mga nandyan ngayon sa Senado na hinahadlangan itong trial dahil Kasabwat kasi sila sa pagnanakaw. Diba? Kasabwat po yung mga yan, yung pagtataksil sa prinsipyo ng due process, hindi po talaga ano yan ha, talagang haharangin nila yan mga kaibigan. Haharangin ng mga walang hiyang sindikato na yan yung katotohanan. Diba? At lantad po, lantad na lantad sa mata, sa ating mga mata, yung pagtatanggol ng mga yan sa kasamaan, mga kaibigan. Ha? Ang paglilitis po ay para sa ebidensya, hindi po para sa bulag na katapatan ng mga hinayupak na yan. Diba? Sa US talaga, sabi na sabi ito si Tolentino eh. Oh, hindi agad po dinidismiss doon ang impeachment. Diba? Sa Estados Unidos, kahit pahalatang politically motivated, kahit pa mahina ang ebidensya, mga kaibigan, umuusad po ang trial dyan. Wala diyang botohan muna kung itutuloy. <laughs> Diba? Sapagkat po ang pagdedesisyon kung guilty o hindi guilty ay nasa dulo yan, nasa ending yan ng trial, mga kaibigan. Pagkatapos na maipresenta lahat ng ebidensya. Ha? Hindi po ginagawang rason na ikaw ay alyado, Democrat o Republican ka sa US, eh itatapon mo agad yung kaso. Hindi po ganyan, mga kaibigan. Kabulastugan po yan. Paglabag sa konstitusyon, pagtataksil sa tungkulin ninyo bilang senador, ha? At ginagawa po ninyong ano, ini-institutionalize ninyo yung whitewashing. Diba? Ini-institutionalize ninyo, ginagawa ninyong legal, mga demonyo kayong mga senador, Tolentino, walang yaka, ha? Mga kaibigan, ha? Ulitin ulit natin, kapag naisampa na sa Senado ang articles of impeachment, uupo ang mga senador bilang impeachment court, trial court. Hindi na po sila gumaganap na sila ay mambabatas. Mag-o-oath yung mga yan. Manunumpa sa paglilitis, gagawin nilang patas, mga kaibigan. Diba? Kaya nga mga kaibigan, may trial process. Gagawa sila dyan ng rules o kung may rules man sila, i-apply na lang nila. Anong trial proper niyan? Prosecution o galing sa Congress, magprepresenta ng ebidensya. Defense counsel ng magnanakaw na si Sara Duterte, magbibigay din ng ebidensya sa panig nila. Ano po mga kaibigan ang gagawin? Mag-o-opening statement, direct at cross-examination sa mga testigo, kung sino mang akusado mga kaibigan.
Wala pong botohan. Ha? Sa trial na yan, kung matutuloy o hindi, obligado ang Senado na simulan yan. Ha? Ang tanging botohan, lagi po nating sasabihin, nasa dulo, guilty or not guilty. Diba? Yan po mga kaibigan ang proper niyan. Diba ay ang ginagawa nitong Judas na si Tolentino, botohan, dismiss agad, wala pang trial. Diba? Hindi ka na pwedeng magtanong kung ano bagang nangyari dyan sa mga ninakaw na pera. At may mga legal debates kung sapat ba yung complaint. Ay, ang dali-dali lang naman eh. Pakinggan mo yung prosecution, pakinggan mo yung defense. Oh, matatapos ang paglilitis na yan bilang ang Senado ay hukuman. Kaya lang harapin mo nga yung ebidensya, pakinggan ng parehong panig, then humatol sa dulo, hindi sa simula. <laughs> Di ba? Ang dali-dali intindihin mga kaibigan ngayon. Kailangan bang tumawid? Yes, kailangan tumawid kasi nga hindi man lang ninyo nga nabigyan ng pansin. Oh, wala kayong ginawa dyan. Ikaw, Tolentino, ngayon ka nagsasalita, June. Sabi mo, okay, ngayong June, pwede naman simulan ng impeachment itong 19th Congress. Sinabi mo na dapat yan nung February pang hayop ka. Ngayon ka nang isasabi, okay, pwede pa namin gawin ito hanggang June 30. Ay mga kaibigan, talagang ano eh. Sabi ko nga sa inyo, mga senador na kupal yang nandyan ngayon sa Senado eh. Diba? Mga senador na hindi mo maaasahan. Sari-sari mga baluktot na paliwanag, sari-sari mga panglilito. Diba? Ay tulad na lang nito si Tolentino, oh, pwede pa naman kami hanggang June 30. Eh, litisin namin yan ngayon. Ips, ang tagal, 4 na buwan. Saka ka pa nagsasalita ng ganyang demonyo ka. Diba? Oh. Hindi namin malaman. Ano ba talaga? Ikaw ba may posisyon kay Sara Duterte pag naging presidente yan? O ano ba yan? May katumbas ba yan na ano? Diba? Ako, nagtatanong lang tayo, opinion lang tayo dito. Kasi bakit nga nagkaganyan ka? Diba? Ba't ka nagkaganyan? Anong nangyari <laughs> sa'yo?
Tanda natin, ang nakalagay dyan, trial. Diba? Trial dyan. Simulan ninyo yung trial. Hindi dyan sinabing simulan ninyo muna ng botohan, then mag-dismiss kayo, and then mag-trial kayo. Hindi ganun yan, mga kaibigan. Trial lang diniinan dyan na salita. Diba? Wala kang makikita dyan voting. Diba? Uulit-ulitin natin ito. The trial shall proceed. The trial. Hindi the voting. Hindi the dismissal. Wala yung ano eh, wala siyang nasa left and right, nasa front, nasa back, na salitang nakakapit doon sa trial. Oh, kaya obligado kayo, upuan nyo yung impeachment, maging korte kayo, simulan nyo ang trial. Oh, di ba? Gaano kadali? Kaya yan tapusin sana ng isang buwan kung ginawa ng walang hiyang si Chiz Escudero yan. Di ba? Basahin natin, ha? Basahin natin. The Senate shall have the sole power to try pa rin litisin, and decide, o saka magdi-decide. The Senate shall have the sole power to try and decide. Kaya nga trial muna and then voting. Wala dyan sinabing the Senate have the sole power to vote and try. Ang nakalagay, try and decide. Litisin at desisyonan. Oh, hindi dyan mangingibabaw ang Senate rules o kung ano mang tradisyon nyo dyan sa Senado, mga demonyo kayo. Diba? Ulitin. The Senate shall have the sole power to try and decide all cases of impeachment. When sitting for that purpose, the senators shall be on oath or affirmation. When the President of the Philippines is on trial, the Chief Justice of the Supreme Court shall preside, but shall not vote. The trial shall forthwith proceed after the articles of impeachment shall have been filed with the Senate. Try and decide, the trial shall proceed. Wala pong technicalities, mga kaibigan, yan at tatawid. Yung business na tinatawag dyan, for legislative purposes lang yan, mga kaibigan. Hindi mo matatawag na business ang impeachment.
Diba? Hindi yan matatawag na business sa gawa ng bakit? Yung mga bill nyo, nanggagaling yan sa tao. Yung impeachment, constitution na nagsasabi. Kaya mas mabigat itong constitution, itong binibitawan ng constitution na puwersa. Diba? Napakalabo mga kaibigan talaga nga sinasabi ko nga, gang ang nandyan sa Senado, gang, sindikato, mafia mga kaibigan. Mafia. Kung ito mga si Chiz Escudero ay pumuposisyon na parang ang alam mo yun, mapanatili sa kanya ang Senate presidency mga kaibigan. Kung pumuposisyon nga siya na talagang alam mo yun, uupo siya dyan ngayong 20th Congress as Senate President, eh malilintikan po siya mga kaibigan pagkaya na hindi natuloy yang impeachment trial na yan mga kaibigan. Maniwala kayo, galit na galit po ang mga tao. Yeah, galit na galit. Ngayon, yung mga DDS parang naliliwanagan na din sila mga kaibigan. Dahil nga doon sa salitang bloodbath ni Sara, gusto niyang hamunin yung mga nag-file sa kanya ng kasong yan. Eh mga kaibigan, sila nagkakaroon na rin ng maliwanag na pagtingin sa bagay. Bakit ba parang pinipigilan nga? Sabi ba akala ba namin lalabanan ni Sara yan? Sana sabihin niya doon sa mga nagtatanggol na senador, sige, i-bloodbath natin, matindi ang laban to ng ebidensya sa ebidensya. Eh kaso mga kaibigan, bluff lang ni Sara yung bloodbath. Panloloko na naman sa inyo, kaya magising na kayo mga DDS. Di ba? Magising na kayo. Umalis na kayo dyan sa mind control na ginagawa sa inyo. Gumising na kayo na alam mo yon, kung kailangan nyo maligo ng 5 beses sa isang araw, maligo kayo para matanggal sa inyo yung sumpa ni Duterte. Diba? Nakakaawa na po ang Pilipinas pagka puro tanga na ang ano eh. Diba? Hindi tayo talaga magkakaroon ng conviction at ng mga kung ano-anong mga, 'di ba, magagandang bagay dito sa mga institusyon natin kapag ka talagang Puro palso ang iuupo natin dyan. So hanggang dito lang mga kabayan, pinaliwanag ko lang, wala naman pong botohan na sinasabi dyan. Try and decide ang sinasabi ng Constitution. The trial, the trial, the trial shall proceed. Nasa huli ang botohan, wala sa unahan mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Galit lang natin kasi nga nakakainis na mga kaibigan. Kawalang hiya na ang ginagawa ng mga tarantadong ito, itong mga gagong ito mga kaibigan. Ha? Pasensya na sa salita pero talagang gago, tarantado, mga hudas mga kaibigan. Thank you, thank you po sa inyo. Maraming salamat.